Ang pagyaman ay hindi tsamba at kusa lang na nangyari sa buhay ng isang tao. Meron itong formula na kapag natutunan at in-apply mo sa iyong sarili, paniguradong maa-attract na sa iyo ang pera. Alam ito ng mga mayayaman, kaya ito ang ginagamit at sinusunod nila. Common na formula ng mga taong nasa rat race o mga taong nasa paycheck to paycheck cycle ay ito. Pagkatapos mag-aral, maghanap ng magandang trabaho, mag-ipon, magpatayo ng bahay, at kumuha ng sasakyan gamit ang utang, bumuo ng pamilya, magtrabaho hanggang tumanda at magretiro. Ang problema sa ganitong formula ay magagamit mo lang ang majority ng iyong oras sa pagtatrabaho at hindi sa pagbuo ng asset na pwede mong mapamana sa iyong mga anak. So kung gusto mong yumaman at makabuo ng generational wealth, baguhin mo ang formula na iyong sinusunod. At ang formula na tinutukoy ko dito ay ang pag-uusapan natin ngayon. Binubuo ito ng 6 na steps na sumusuporta sa bawat isa. Ito ang step-by-step process na pwede mong sundin sa iyong pagyaman. Step 1. Maghanap ka ng trabaho. Yung iba sa atin ay mapalad na pinamanahan ng negosyo at maraming pera ng kanilang mga magulang. Pagkatapos nilang mag-aral ay hindi na sila naghahanap ng trabaho dahil magmamanage na agad sila ng negosyo. Pero karamihan sa atin ay walang ganitong uri ng buhay. Karamihan sa atin ay laki sa hirap at kailangan talaga nating magsimula sa ibaba at maghanap muna ng trabaho dahil kailangan natin ng income para masuportahan natin ang ating mga pangangailangan. At dahil kulang pa tayo sa karanasan, magandang opportunity din ang pagtatrabaho para magkaroon tayo ng skill sa isang bagay. Yes, alam ko kung gaano kahirap ang magtrabaho. Kailangan mong gumising ng maaga para hindi malate, sundin kung ano ang request ng iyong boss, makipag-deal sa mga masungit na customers at iba pa. Pero kahit mahirap ang mga gawain na ito, dyan ka rin magkakaroon ng disiplina sa iyong sarili, matuto kung paano mag-adjust sa iyong sitwasyon, kung paano mag-manage ng oras, kung paano makipag-usap ng maayos sa mga tao, at kung paano i-handle ang mga malalaking problema. Ang mga skills na ito ay katulad lang din sa skills ng isang entrepreneur at magagamit mo ito sa iyong negosyo sa hinaharap at pati na rin sa tunay na buhay. Magandang magsimula ka sa pagkakaroon ng trabaho. Maging proud ka na meron kang trabaho ngayon dahil pinatunayan mo sa iyong sarili na marunong kang umako ng responsibilidad at kaya mo palang kumita ng sarili mong pera.
Step 2. Palakihin mo ang iyong income. Kahit kumikita ka pa ngayon ng sapat na halaga sa iyong trabaho at natutustusan mo naman ang iyong mga pangangailangan, mahalagang trabahuin mo pa rin na mapalaki ang iyong income para mabilis kang makaipon ng pera. At mamaya ay pag-uusapan natin kung ano ang purpose ng pag-iipon, saan ito maganda ilagay. Ang dahilan kung bakit kailangan mong i-increase ang iyong income, yun ay dahil hindi mo dapat iaasa sa iyong trabaho ang iyong pagyaman. Siguro kung CEO ka ng isang kumpanya, pwedeng hindi mo na iisipin kung paano i-increase ang iyong sahod. Pero kung kumikita ka lang ng minimum na sahod ngayon, magandang i-consider mo rin na palakihin pa ang iyong income. At isa pa, ang income sa iyong trabaho ay malabo yang tataas. Kung tataas man, ay 3 to 5% lang sa isang taon. At habang tumatagal ang panahon, patuloy din na tataas ang presyo ng mga bilihin. At syempre dadami rin ang iyong responsibilities. Magkakaroon ka na ng pamilya, meron ka ng pinapaaral, kukuha ka ng sasakyan, magpapatayo ng bahay at iba pa. Kaya kung iaasa mo pa rin ang iyong mga gastusin sa income mo na hindi nagbabago, paniguradong kukulangin na yan. Kung gusto mong yumaman, i-prioritize mo muna ang pagpapalaki ng iyong income. Kung paano, i-increase mo ang value na binibigay mo sa mga tao. Halimbawa sa iyong trabaho ngayon, isipin mo kung anong serbisyo ang kaya mo pang ibigay para matulungan mo ang kumpanya na mahit ang kanyang target ngayong taon. Kung hindi man tataas agad ang iyong income, paniguradong magiging skillful ka naman sa isang bagay. At ang skill na yan ay magagamit mo sa hinaharap kapag nakakita ka na ng mas malaking opportunity. Step 3. Mag-ipon ka ng pera. Kapag meron kang trabaho at kumikita ka na ng malaking halaga, gamitin mo yan bilang isang opportunity na makaipon ng pera. Sa tuwing natatanggap mo ang iyong income, ay huwag lang puro gastos at maglimit ka rin sa pagpapahiram ng pera sa iyong mga kamag-anak at kaibigan. Tandaan mo na hindi ka pa mayaman at nasa second step ka pa ng formula. Kaya huwag mong hayaan na mapunta lahat sa gastos ang pinaghirapan mong pera at huwag mo ring hayaan na gagawin kang extended income ng iyong mga kamag-anak. Mas mabuting gawan mo ng goal ang iyong income. Magdesisyon ka kung magkano ang gusto mong maipon every month. Kung gusto mong ipunin ang 30% ng iyong income, gawin mo yan. Dahil merong tatlong dahilan kung bakit kailangan mong mag-ipon. Una, para sa emergency. Dapat meron kang nakareserbang pera sa mga unexpected na pangyayari. Kung magkano, katumbas dapat ng 3 to 6 months ng iyong expenses. Pangalawa, para sa pag-i-invest o pagbuo ng isang asset. Ito yung pang long term na purpose.
Kailangan mong gawing katulong ang iyong pera sa pagkita ng pera. Dahil kung magriretiro ka na, meron ka pa ring source of income. At pangatlo, para sa iyong edukasyon. Ang edukasyon ay hindi lang yan nagtatapos sa eskwelahan. Alam nating lahat na marami pa tayong dapat matutunan sa tunay na buhay. At mahalagang gamitin mo ang iyong ipon para mag-invest din sa iyong sarili. Katulad ng pagbili ng libro, pag-attend sa mga seminars, at pag-enroll sa mga online courses. Huwag mong tularan yung iba na pagkatapos nakahanap ng trabaho ay nagsettle na lang. Ang gawin mo dapat ay magpatuloy sa pagpapalaki ng iyong income. Huwag gumastos ng sobra at iwasan din gumastos ng wala sa plano. Nang sa ganun ay makaipon ka ng mabilis at marami ka ring pera na pwedeng i-invest. Step 4. I-invest mo ang maliit na porsyento ng iyong ipon. Pagkatapos mong makahanap ng trabaho, mapalaki ang iyong income at makaipon ng sapat na halaga, mahalagang mag-invest ka rin ng pera. Kung bakit maliit na porsyento lang ang dapat mong i-invest at hindi 100%, yun ay dahil hindi natin maiiwasan ang risk ng pag-i-invest. Kung sakaling hindi nag-work ang una mong investment, at least meron ka pa ring pera na pwede mong magamit sa susunod mong investment. Ang investment na papasukan mo ay nakadepende yan kung anong uri ka ng investor. Nakadepende din yan sa iyong goal, sa iyong risk tolerance, sa kung magkano ang willing mong i-invest at sa iyong interest na matuto. Pwede kang mag-invest sa mga long-term investments katulad ng stock market, real estate at gold. Ang mga investments na ito ay common na nag-a-appreciate ang value. Habang tumatagal, lalong tumataas ang halaga. Depende sa takbo ng ekonomiya. Bibilhin mo ito ng mura at ibebenta mo ng mahal paglipas ng mahabang panahon. At meron namang mga income generating asset katulad ng sarili mong negosyo. Ang kagandahan sa ganitong uri ng investment ay hindi mo na kailangang maghintay ng mahabang panahon bago ka may kikitain dahil posibleng araw-araw itong magbibigay sa iyo ng income. Kaya kung meron kang sapat na ipon ngayon, ilagay mo ang small percentage ng iyong pera sa isang investment vehicle na mataas ang potensyal na kikita ng malaking halaga sa hinaharap. Step 5. Padamihin mo ang iyong income sources. Once nakapag-invest ka na ng iyong pera, ang magandang gawin mo ay magpatuloy sa pagpadami ng iyong assets. Hanapin mo yung uri ng asset na pwede mong ma-leverage ang oras at skills ng ibang tao para kung sakaling konting oras lang ang mailalaan mo dito, ay kaya pa rin itong mag-function. Sa level na ito ay kailangan mo nang mag-diversify para hindi ka lang aasa sa isang source ng income.
Halimbawa, meron kang income na natatanggap sa iyong trabaho, income sa iyong investments, at income galing sa iyong negosyo. Kung kumikita ka ng active income, dapat ay kumikita ka rin ng passive income. Common na makikita natin sa mga mayayaman ay meron silang iba't ibang assets. Ginagawa nila ito para marami silang mapagkukunan ng pera at maganda itong tularan dahil sa panahon natin ngayon, napaka-risky kung umaasa ka lang sa isang source ng income. Intindihin mo na lang na kaya mo afford lahat ng mga pangangailangan mo ngayon dahil sa iyong trabaho. Pero what if mawalan ka ng trabaho at yan lang ang nag-iisa mong source of income? O di naman kaya ay isa kang magsasaka at umaasa ka lang sa iyong sakahan. What if nagkaroon ng bagyo at hindi mo na maibebenta ang iyong mga pananim? Saan ka kaya kukuha ng pera? Kahit medyo negative ang ganitong pag-iisip, kailangan pa rin natin itong i-consider dahil posible itong mangyari. Kaya napaka-relevant na ng ideya na bumuo ka ng multiple streams of income dahil na-witness naman nating lahat kung ano ang nangyari sa mga kababayan natin noong nagdaang pandemic. Tandaan mo na lang na kapag marami kang source of income, hindi ka masyadong maaapektuhan kung sakaling nagka-problema ang isa mong asset dahil meron ka pang ibang asset na nagtatrabaho at nagbibigay ng income sa'yo. Step 6. Huwag mong baguhin agad ang iyong lifestyle. Isa sa common decision ng mga taong naging mayaman at bumalik sa pagiging mahirap ay kapag kumikita na sila ng malaking halaga, babaguhin agad nila ang kanilang lifestyle. Gagastos ng kung ano-ano, bibili ng mga mamahaling gamit at hindi na nagtatabi ng pera. Yes, normal lang na bibili ka ng mamahaling gamit kung sa tingin mo ay deserve mo ito. Pero yung hindi ka na nag-iipon dahil kumikita ka naman ng malaking halaga, kailangan mo yung baguhin. Dahil kung kumikita ka na ng malaki, ang gawin mo dapat ay mag-ipon din ng malaki. Hindi gagastos ng kung ano-ano. Kung gusto mong yumaman at manatiling mayaman, hindi mo dapat baliwalain ang habit ng pag-iipon. Intindihin mo na lang na kung nag-iipon ka noong mga panahong maliit pa ang iyong sahod, kailangan mo pa rin gawin yan kahit kumikita ka na ng malaking halaga. Dahil isa yan sa foundation kung bakit ka naging mayaman. In conclusion, ang pagyaman ng isang tao ay hindi yan random na nangyayari. Meron niyang formula na kapag natutunan mo ay matutulungan kang mag-attract ng pera. At ang formula na yan ay binubuo ng 6 na steps. Step 1, maghanap ka ng trabaho. Step 2, palakihin mo ang iyong income. Step 3, mag-ipon ka ng pera. Step 4, mag-invest ka ng pera. Step 5, padamihin mo ang iyong income sources. At step 6, huwag mong baguhin agad ang iyong lifestyle.